Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun. Panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, andito tayo sa Ortiz. Tingnan nga natin yung mga kalabaw. Tapos, ayan. Andito tayo sa 3 hektarya sa Farm 1. Nakakalungkot mang isipin. Tumataas na yung tubig. Wala na tayong magagawa dito. Ay, mabal, dalawang araw tayo hindi nakalusong. So ngayon, pangatlong araw lumusong tayo. Ito itsura ng palay natin. Ano ba natin? Ewan na rin tayo. O tayo mamaya na lang. Yan ang itsura ng palay natin. Kung hindi nadapa, sobrang lakas kasi ng hangin. Kung hindi nadapa, nakalitaw pa naman yung palay. Kaya pang i-harvest din. Ewan ko lang yung nakadapa na yan. Yung side na sa lupa. Ito yung malalim yan. Yung dalawang balisuso sigurado. Yung sambanos na to. Halos nakadapa na sa sobrang lakas ng hangin. O yan, hindi na na-top dress yan. Hindi na nga natin na-top dress. Masyadong mura pa kasi kaya di pa natin na, baka di rin natin pwedeng pa-harvester pa. Ilang araw umuulan. Pero kapag nag-araw at hindi pa gaano lumalim yung tubig, try natin pa-harvester. Kahit nabasa yung palay. Yung palay natin sa Farm 1. Kapag di lumalim yung may makukuha naman tayo dito. Yun nga lang, hindi na natin siguro makukuha lahat. Sa balisuso. Main crop naka ano to eh. Noon dati nakaka 70 plus. Siguro kapag ano na yan, mga 20. Ay. Diba tumutubo na.
Nababad na sa tubig. Lumalim na yung ilog eh. Tapos nagkasubong na. Ay ka. Ay. Halos lubog na yan ah. Yung dalawang balisuso. Tapos yung halos isang bando na. Nandun sa dulo. Ayan, may tubig na. Side na yan ah. Side na yung ano sa lupa. Yung bunga sa tubig. Ewan ko kung mababacuum pa yan. O paano. Vacuum. Ewan ko lang, tingnan natin mamaya. Bagay. Malalim na yung level ng ano ng tubig eh. Ng ilog. Kaya ito. Ayan mga boss. Konti na sa gawin na yun. Yung ano pala dito, konti na lang yung ano, palay. Napa-harvester na nila. Natira na lang pala yung ano natin dito, yung sa atin. Sabagay, kung di naulan, pina-harvester na sana natin to. Kahit mura pa. Huwag na lang sana ano. Sa paghinto ng ulan na yun, sana umano na lang. Umano na yung tubig. Umatras na. Para kahit pa paano makuha natin to. Palay natin. Hanggang dito, hindi pa namang ano. Kasi may tubig na. Tubig hanggang tuhod. Tingnan natin nasa ano. Nasa dulo. Sigurado yung nasa dulo, medyo malalim na rin tubig nito. Banato. Pumapasok mga boss yung tubig oh. Ayan, pumapasok na. Lumalalim pa. Lumalalim pa. Ano natin dito. Pag di natin nakakuha to, mahigit 100 ang lugi ni nanay. Mas tayo. Nalugi tayo sa farm 1, ay farm 2. Nasa kulang 60.
60 mil. 60K. Kahit nakuha natin yung palay natin. Dahil umatras yung ani tapos mababa yung presyo. Naka ano lang tayo, 70 plus. Napagbentahan ang palay natin. Wala. Lubog na naman tayo sa ano nito. Lubog tayo sa utang. Di tayo nakapagbayad. Ay, mga pasok ko. Malalim pa. Pinitakan. Hindi naman natin mapipigil yan. Lumalalim pa. Dito pala mga boss, lumalabas pa yung tubig. Kaya pala wala pong ano tubig. Yan, lumalabas pa pupuntang ano, sa isol. Ewan ko lang. Ayun, ayun na yung tubig. Kapag lumalim pa, babalik naman dito yan. Ganda sana ng palay, oh. Hindi na ano. Hindi na dapa sa tawag dito. Nagkatubig. Ayan mga boss. Taka nung lalim ng ilog. Sa lisol. Doon lang yan, oh. Ito sa tapat ng ano na yan, mga kawayan. Mga pag ganun. Ayan, ayan, oh. Malalim na itubig. Tama na yung mga makina. So, mayakat na ng konti, ano, bolton. Baka matangay. Malalim yung level nung ano, tubig. Jeans naman pala. Makakapasok yung bangka. Lalim na. Boss, lakas ng hangin. Ayun, inano namin ng mga host ni Boss Andy. Inano namin ng konti. Binalawan namin para mailukot na ngayon. Tapos ito yung mga ano natin, sili. Hanggang puro pachi, oh. Mga machi.
Wala na daw yan, sabi ng buyer natin. Pag ganyang namatsina, mahirap ng supilin yan. Mamamachit na daw yan. Kamahal pa naman ang sili ngayon. 50 per kilo. Puro pachi ah. Yan, kakalagin muna yung makina. Malakas pa naman yung hangin. Bagay, mamaya na lang. Kakalagin muna namin yung bolt sa makina. Yan, mga boss. Yan, nag-aaraw na naman ngayon. Sira na yan natin, no? Ah, wala tayong magagawa dyan. Sira na. Ay, ga. Ano? Yan yung kalabaw natin. Sa dulo. So, yung makina doon, nakakalag na natin. Yan doon sa farman. Tanggalin na lang natin. Tapos uwi natin yung isa. Yung isang makina na yan, sa susunod na araw na lang. Medyo nalalambot tayo. So, yung mga hose na itim. Saka yung hose na ano. Uwi na namin ni Boss Andy. Uwi na muna tayo. Ay, punta muna tayo sa kabila. Kabila, kabila. Yan, boss. Uwi namin ni Boss Andy. Yung mga hose. Saka isang makina. Uwi na natin. Saka yung mga hose na ano. Hose na pang ano, pang patubig. Yan. Uwi muna tayo. Dala tayo ng ano. Dala tayo ng sample sa palay natin. Ano mga boss? Nililisan ni Boss Andy ano. Sa gilid ng daan. Nagkanta sabit-sabit tayo kanina umaga dyan eh.